Mga kwentong nakakatuwa. Mga usaping kapupulutan ng aral. Usap-usapan. Kasama si Ben Blones sa Radyo Pilipinas seven three eight A M at Radyo Pilipinas World Service.
Makakasama naman natin ah, si Attorney Donn Tamayo, Attorney five, Head ng ah, Legal Division, Human Settlements Adjudication Commission, H S A C. Ang haba, sa Regional Adjudication Branch three. Ayan. At sabi natin kanina, eto pag-uusapan natin ang mga posibleng dahilan ng pagkakadismiss ng kaso pagdating sa H S A C. Oh, yun ang ah, ano natin pag-uusapan ngayon. Pero bago yon, Attorney Don, magandang umaga po.
Ma'am Ben, good morning din po. Saka sa mga ating mga commissioners and yung mga adjudicators po natin and sa mga nakikinig po.
Ay, okay, okay. So, Attorney, ah, umpisa na agad tayo. Ano ba yung mga posibleng dahilan nitong ah, binanggit natin kanina na pagkakadismiss ng kaso dyan sa H S A C?
Ay, ah, Ma'am Ben, ma magandang tanong po yan. Ah, babasahin ko po para wala tayong makaligtaan kasi medyo talagang crucial po.
Sige po.
Kapag ito ay hindi po nila nasunod, eh sayang po yung filing fee saka yung oras.
Sige po. Aha. Okay, oo.
Ah, ah, ito po ma'am yung mga common. Ang kasong isinumite ay hindi sakop ng jurisdiction ng H S A C po namin, ng Human Settlement Adjudication Commission.
Mhm. Mhm.
Halimbawa, yung developer po, dalawang developer nag-aaway, hindi po namin jurisdiction yon kung tungkol sa capital po.
Ah, mga developer. Okay.
Dapat buyer at saka yung developer po.
Mhm.
Ah, tapos yung pagka-dismiss po, pag yung on the merits, ibig sabihin, eh, dinesisyonan po namin, nakita naman natin talaga na kasalanan ng isa.
Okay.
Tapos yung mga batas na nakapaloob na na-violate, o kaya yung mga, ah, jurisprudence o dati ng mga naging desisyon po. Na yun po, i-dismiss po yung kaso, ibig sabihin yung complaint nyo po, eh, i-dismiss natin dahil dinesisyonan natin on the merits. May merito yung pagka-dismiss po.
Okay. Aha.
Na pangatlo po, walang otoridad yung nag-file. Ibig sabihin, ah, kung halimbawa homeowners association po, eh, nangungupahan ka, hindi ka naman binigyan ng karapatan ng may-ari ng written authority, eh wala ka pong karapatan magreklamo po.
Mhm. Ah.
O hindi, dahil hindi ikaw yung may-ari po.
Mm. Okay. So, pero kung may, kung may authority, attorney, pwede?
O pang, pang,
Kung binigyan siya ng authority?
kung may, apo, pwede po.
Okay.
Special power of attorney, ma'am.
Okay.
O, tapos, pe-, isa ring dahilan po ng pagkakadismiss kapag meron pong nakabinbin na kaso. Ibig sabihin, ah, yung issue, eh, dinidinig na po ng nakapending po.
Mhm. Okay.
Tapos ang isa pong medyo nakakaligtaan ng iba, yung hindi pagsunod sa order ng adjudicator po. Halimbawa, eh, nag-order ako na isama mo yung ganitong partido dyan sa pinapile mong kaso.
Mhm.
Eh hindi po niya sinunod. Ibig sabihin, uh, hindi, hindi siya sumusunod sa lawful order po ng adjudicator. Meron po kaming uh, karapatan na i-dismiss na lang po yung kaso dahil sa hindi niya pagsunod.
Okey.
Ah, yung tinat Apo, ah, yung forum shopping po, Ma'am Ben, ah, ibig sabihin nag-file siya sa amin, nag-file din siya sa korte o sa ibang ano po, ah, forum.
Okey.
Nag-file siya kay pag minsan na uh, nagpa-file siya sa City Engineering's Office. Ganun po, bawal po 'yun. Kapag hindi niya dinisclose.
Uh-huh.
Pero kapag sinabi niya naman po at yung magiging desisyon namin ay hindi naman po nakabase dun sa magiging out- outcome na yon, eh pwede naman pong pag-aralan naman po yun at magtuloy yung kaso.
Ah. Oh. Hmm.
Pero kapag hindi niya sinabi po yun, eh dismissible po yung kaso.
Okey, okey.
At saka, eto po ma'am, yung common naman na nangyayari ito, itong panghuli po natin, yung joint dismissal motion.
Mm. Mhm, mhm.
Ibig sabihin, nagkasundo o parehas umayaw na yung dalawang partidong may issue po, eh pwede naman silang mag-motion po na, sige, nagkakasundo kami na wag na pong ituloy itong kaso.
Oo. Okey.
Pero pag-aaralan din pa rin po ng ng commission, ng mga adjudicator, kung walang nalabag na batas sa parehas nilang pag-move po na i-dismiss na lang po yung mga kaso, Ma'am Ben.
Ah, okey. So kahit nagkasundo na sila, i-dismiss na, hindi pa rin agad madi-dismiss ng H S A C?
Yes, ma'am. Opo. Ang magandang example po kasi dyan, halimbawa, ma'am, yung ano, ah, Homeowners Association po tayo, kunyari.
Ah. Oo, oo.
Uh, merong binenta yung asosasyon na lupa na nakalagay sa titulo ng binenta nilang lupa eh open space.
Mhm. Mhm.
Ngayon eh, ito pong nagreklamo, uh, isang may-ari ng bahay doon, sabi niya, bakit mo binenta yan, H O A?
Hmm.
Eh, open space yan.
Mm.
Eh, nag-usap po sila. Pagkatapos nila mag-usap, sabi, sige, hindi ka naman apektado po dyan.
Okey.
Ipa-dismiss na lang natin yung kaso.
Okey.
Yung ganun po kasi may batas po sa open space na hindi po pwedeng maging commerce of man po yan, maging subject ng commerce of man. So, although nagkasundo yung dalawang partido, i-nullify po natin yung pag-dismiss, ipapatuloy po natin yun.
Okey. So yun pala, ito yung mga pwedeng maging dahilan pala ng mga pagkaka-dismiss.
Apo.
Yun, ah, naku, alalahanin niyo yun o kaya, eh, magtanong kayo sa H S A C baka ito kasama kayo dun ano, dun sa mga dahilan na yun. Ah, kaya nadi-dismiss yung kaso sa H S A C. Anyway, pero attorney, kapag na-dismiss yung kaso sa H S A C, pwede bang mag-file ulit?
Ah, pwede po sa general rule naman, pero may mga exception po tayo dyan.
Mm.
Tinatawag nating permanent dismissal o kaya yung temporary.
Okey.
Ah, ang normal na nangyayari po, pwede niyong i-refile kapag ang sinabi doon sa kautusan o yung sa desisyon o resolution po namin, sinasabi namin without prejudice, yun yung common po eh.
Mm. Oo.
Oh, pag narinig, pag nakalagay po ron sa without prejudice, ibig sabihin hindi dinesisyonan niyang decision po based sa merito ng kaso.
Mhm.
Meron ka lang kulang.
Ah, okey.
Halimbawa, kakulangan po sa kakulangan sa ebidensya, eh hindi mo na isama ron sa complaint kagad.
Mhm. Mhm, okey.
Ah, merong dokumento, pangalawa po, yung meron kang dokumentong hindi napirmahan.
Okey, mm.
So, pwede po namin i-dismiss yun uh, para itama mo naman yung sarili mo. Pwede nyo pong i-refile.
Ah, okey. So, pwede mag-refile.
Ngayon, yung mga dis- yes, ma'am.
Okey. Sige po, sir.
Ah, yung mga permanent dismissal naman po, ah, ibig sabihin hindi nyo na pwedeng i-refile to. Ah, kapag yung jurisdiction po namin ang naging uh, basis po ng dismissal.
Ah.
Halimbawa ay hindi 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 sakop ng jurisdiction namin. Yun yung sinabi ko po, yung dalawang developer, dalawang partido, eh tungkol doon sa kontrata nila. Eh ang developer po at saka ang buyer lang po kami, merong jurisdiction. Pero para sa pagmamay-ari ng kontrata kung paano nila ina-execute yung mga proyekto nila, hindi po namin jurisdiction yun.
Hmm.
Tapos, uh, base sa lack of cause of action, Ma'am Ben, eto hindi na po pwedeng i-file dahil lack of cause of action, ibig sabihin eh, wala ka naman talagang rights na na-violate. Example lang naman po yun.
Mhm, mm.
Uh, wala kang, halimbawa, yung uh, lag, lagpas na yung ano, uh, yung warranty nung bahay po.
Okey.
Eh, wala kang cause of action po doon.
Mhm.
Tapos, uh, yun nga po, yung nabanggit ko kanina, yung pending litigation, nasa ibang uh, forum po siya, may hinihiring na related po dito sa sa nakabinbing kaso po ngayon.
Mhm, mhm. So
Tapos ang kadalasan po na permanent dismi uh, permanent dismissal po,
Sige po.
uh, yung hindi pag-serve po ng complainant ang summon sa respondent po.
Aha. Pakiulit nga po yun, attorney, parang hindi natin masyadong narinig. Yung sa permanent dismissal.
Napatunayan na hindi, eto po ma'am, basahin ko na po para <laughs> medyo nalito rin po ako sa konti pa.
Oo, sige. <laughs>
Ipagpaumanhin niyo po.
Sige po.
Ah, napatunayan na hindi totoong naibigay o na-serve ng complainant o nagrereklamo ang summon sa respondent o inirereklamo sa pagkakataon ang complainant ang inatasang mag-serve ng summon sa respondent.
Mm. Okay. Mhm.
Ibig sabihin po kasi nito, pag minsan yung respondent po natin, eh, hindi mahanap.
O
So yung complainant po, inutusan ko po. Kunyari, nasa akin po yung kaso.
Okay. Oo.
Ah, complainant, ikaw na mag-serve nito. Yung ginawa ni complainant po, nagsinungaling.
Hmm. Mhm.
Eh, pag dinismiss ko po yun, eh, hindi niya na, nagsinungaling siya na sinabi niya, ah, sige, ah, isa-serve ko dahil dineputize mo ako, inutusan mo ako. Eh, nagsinungaling po siya.
Mhm, mhm.
Hindi naman po talaga totoong natanggap.
Mhm.
Eh, yun po, eh, hindi na po niya pwedeng i-refile po yun.
Ah. Okey, ayun. So yun pala 'no, yung mga permanent dismissal naman. Yung iba naman sabi mo pwedeng i-refile, pwedeng i-reopen 'no, yung mga, ah, iba't ibang, ah, kadahilanan. So ano pa yung mga iba dun, attorney?
Ah, yung pinakahuli po siguro na pwede po natin sabihin dito, yung prescription. Ibig sabihin po, nag-prescribe na yung kaso sa period na pwede niyang i-file yung kaso po.
Ah. Mhm. Ibig sabihin po dun, ah, para dun sa layman's term, ah, attorney 'no, yung, ah, prescription period o prescriptive period, ibig sabihin hanggang, ah, me merong date, may panahon na hanggang dun lang pwedeng mag-file.
Ah, Opo. Ah, kadalasan naman po, Ma'am Ben, kapag sa delivery ng unit o ng title, eh, maabot naman po yan ng mga thirty years. Pero pag mas magagaan kasi yung issue, may four years po ng mga prescription at saka yung, ah, pag minsan may two years po.
Oh. Mhm.
Ang isa dyan ay yung mga purchase price.
Oh, so iba-iba.
Kapag sa mga, halimbawa yung sa presyo ay nakapagbayad ka ng medyo lagpas konti,
Oo. Mm.
may prescription po yun.
Okey. Okey, okey. So anong pwedeng gawin para nga hindi ma-dismiss talaga yung kaso? Kasi kanina binanggit natin yung mga dahilan. So anong pwedeng mga gawin para hindi talaga ma-dismiss?
Ah, importante po na sumangguni sa abogado. Tapos po may tatlong dahilan po tayo rito.
Mhm.
Yun po, ah, pag-usapan muna ng mga complainant.
Mhm.
Yung hindi pagkakaunawaan.
Okay.
Ah, kasi condition sine qua non. Sa layman's term po, ah, isa sa mga dahilan kaya namin dinidismiss yung kaso, eh, hindi po mu-, hindi po muna sila nagpunta sa, ah, grievance committee.
Mhm.
Kasi bawat asosasyon po may grievance committee dapat.
Mhm.
Pag minsan walang grievance committee, ah, ang dapat para hindi ma-dismiss ang kaso, gumawa ng affidavit na walang grievance committee yan.
Mhm.
Pero sumulat ako sa board o sa presidente na ine-exhaust ko muna tong, ah, remedyo na to na rinereklamo ko yung isang partido.
Mhm. Okay. Okay. Aha.
At walang nangyari dahil wala pong grievance committee. Pwedeng mag-execute siya ng ganong affidavit.
Mhm. Mhm. Okay.
Ah, yung requirements, pangalawang grounds, Ma'am Ben, ano, ah, pangalawang paraan para hindi ma-dismiss po, eh siguruhin yung mga dokumento kumpleto.
Mm, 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 tama.
Baka kasi sa kakulangan ng dokumento, lumabas base sa pagsisiyasat namin, no, pag-review pa lang po namin, eh, wala nang cause of action o hindi pala ikaw yung may-ari.
Mm.
Di ba, foreigner po.
Oo.
Bawal magmay-ari po foreigner o kaya isang asawa lang po yung nag-file, dapat po dalawa po silang o may consent po.
Oo. Mhm, mhm. Ganun pala, okay.
At pangatlo po, yun pong, yung pangatlo, Ma'am Ben, yung ano po, period ng pag-file ng kaso.
Okay, sige po, attorney. Oo.
Ito po sa, madalas mangyari ito sa election protest.
Mm, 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 mm. Dapat eh, may ano din, ano?
Opo.
Ah, ilang days, attorney?
Ah, may shortcut po akong formula, ah, five five ten.
<laughs> Okay. Okay, five, five, ten. Ano yun?
Ah, limang araw doon po sa election committee.
Okay.
Kailangan mag-submit ka po ng ano ng protesta doon sa kapag hindi sila ngayon ay hindi inaksyonan, file ka po sa amin.
Aha.
So, yun po, magiging sampung araw.
Okay. Okay. Aha. Okay.
Ah, dapat hindi lumagpas po doon.
Okay. Okay. Naku, Attorney Don, wala na tayong masyadong oras. Pero, ah, may isa pang ano, yung kung halimbawa daw maantala yung pagdinig sa kaso. Kung, ah, maari daw bang maantala yung pagdinig sa kaso kung halimbawa maghahain daw ng pleadings at saka motion?
Ah, ma'am, bilisan ko lang po. Ah. Um, ang general rule po natin, hindi po pwedeng maantala yung mga inihaing mga motion. Katulad po ng motion to dismiss, ba?
Mm-hmm.
Nakatanggap ka pa lang ngayon ng complaint, eh, nag-file ka kagad ng motion to dismiss, bawal po yun.
Mm-hmm.
Titingnan po ng mga adjudicator po yun.
Okay.
Bill of particulars, ibig sabihin mismong ikaw ang humihingi dun sa rinereklamo mo ng mga isa-isang mga ipa-particular kung ano yung mga na-violate o yung hinihiling nyo po ng mga kadahilanan.
Mm-mm. Aha. Aha. Okay.
Ah, yung
Ayun, medyo...
Motion for reconsideration po. Halimbawa, nagdesisyon na po ako.
Mhm.
Ah, or sa order ko, nag-order ako na isama mo si ganitong partido.
Aha.
Eh, i-reconsider mo yon kasi ayaw mo nung ganong utos ko po o yung order po na yon.
Ah, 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 ah.
Ah, yung motion po sa pagpapahaba ng oras, bawal din po yun.
Okay.
Halimbawa, binigyan ka ng fifteen days to file position paper.
Okay. Okay. Mhm.
Eh, hindi ka abot sa tingin mo, bawal din po yun.
Okay. Aha. Okay. Attorney Don.
At motion for postponement, yes ma'am.
Oo, medyo wala na po tayo talagang oras eh. Siguro magkakaroon tayo <laughs> ng part two nito.
Ay, sige po, opo.
Anyway, Attorney Don, maraming salamat po ha.
Opo.
Okay.
Magandang umaga po sa inyo, Ma'am Ben.
Okay. Maraming salamat din po, Attorney Don Tamayo, Attorney five, Head ng Legal Division ng Human Settlements Adjudication Commission.